May bagong record na pinakamainit na temperatura sa bansa ngayong taon. Naitala ito sa Tuguegarao, Cagayan, kung saan pumalo ng thirty-eight point six degrees Celsius ang init noong April five. Ramdam rin ang matinding init sa marami pang lugar sa bansa, tulad sa La Union. Alamin natin ang sitwasyon doon live mula sa San Juan, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, nako, bilad na bilad ka sa araw dyan sa beach. Ha? Ano yung hatid ng matinding init sa inyo at sa ating mga kapatid dyan?
Ruth, perwisyo at problema ang dala ng mainit na panahon sa ilang bayan dito sa La Union. Lalo't ayon sa PAGASA, nasa forty-two degrees Celsius yung heat index sa bayan ng Bacnotan o nasa danger level na. Ibig sabihin, ang sinumang mabibilad sa araw, posibleng makaranas ng heat cramps o exhaustion. At kapag nasobraan, posible pa itong mauwi sa heat stroke. Pero di lang sa banta o di lang banta sa kalusugan ang problema ng mga magsasaka sa bayan. Karamihan kasi sa mga balon at poso natuyo na kaya't pahirapan ang supply ng tubig. Pati ang mga ilog sa bayan natuyo na rin, lalo't Oktubre pa nakaranas ng pag-ulan sa lugar. Ruth, kung perwisyo naman ang dulot ng mainit na panahon sa bayan ng Bacnotan, dito naman sa bayan ng San Juan, nakatabi lang ng bayan ng Bacnotan, abay ini-enjoy naman ng mga turista itong uh, magandang panahon dito sa kanilang surfing capital of the North. At ngayon na nakikita nyo sa aking likuran, thirty-seven degrees yung uh, temperatura dito, pero hindi yan alintana ng mga bakasyonista. At ayon nga, Ruth, sa PAGASA, posible pang tumaas ang heat index dito nga sa bayan o sa probinsya ng La Union, lalo't mananatili pa ang dry season hanggang sa Mayo. Ruth.
Jenny, nabanggit mo ang dyan sa San Juan, sa Bacnotan. Kamusta naman, nakapag-ikot ka ba doon sa iba pang bayan sa La Union? Anong sitwasyon doon?
Yes, Ruth, majority sa mga bayan dito sa La Union, pare-parehas yung kanilang sitwasyon. Lalo't Oktubre pa nga sila nakaranas ng pag-ulan. Majority ng mga balon at mga poso na siya nga majority o pinagkukunan talaga ng tubig sa mga pananim ay talagang sagad na. Wala na talagang lumalabas na tubig kundi hangin na lang. Kaya't karamihan, Ruth, sa mga magsasaka, tigil muna sa pagtatanim.
Maraming salamat, Jenny Dongon. Huwag niyo kalimutan mag-sunblock, ha?